Good evening mga friend. Nagkatay kami ng
Hmm. Oh, wala hilit kita.
dalawang native na manok.
Ang pula ka man ka.
Ayan, yung adobo namin mga friend kasi uwi na kami ng Leyte. Ayan, baon namin.
Oh, ya. Uy.
Ayan mga friend. Hinihiwa-hiwa na yung aking chicken.
Kana ko duha ara na.
Ayan, masarap yan. Native na manok. Yan.
Magpapaturo lang ako ng self-defense kay Sandoval.
Yan, gitimplahan na ang ating adobo na ano, chicken.
Tingnan ko lang kung may magagawa ka pa ngayon. Ano pang hinihintay mo? Sir, kung ano man ang iniisip niyo, huwag niyo na ituloy.
Native na manok, sarap-sarap.
Oo nga naman, sir.
Sarap din to yung ano,
Baka
Abi tong magic
eh, tinola.
masabit kami dyan.
magic sarap eh.
Hindi kayo masasabit dahil...
Ate. Yan, gabi na kami nakapagluto.
Oo, sir. Nandito pa ako. Huwag mo kayong magalit.
Baon namin, balik kami ng Maynila bukas, Lunes.
Hello. Hindi ako pwedeng magsalita rito ng malakas kasi.
Pila ka dahon mo?
Di ba, ano, sir?
Duha.
Tatlo.
Dahon?
Kita na lang ho tayo.
Oo nga, dahon, paminta, tulo.
Sasabi ko na sinasabi ko.
Tapos, paminta na durog. Apat ata.
Duha ron dahon oy, taka ka man.
Ay, duha ra ba? Di, sakto ra na, oy. Ba, sinahulog.
Pare, sandali.
Tapos yan, lagyan natin ng magic sarap.
Wanted ka. Sumama ka sa amin.
Magic sarap. Nilagyan na yan siya ng toyo. Ay, hindi pa pala.
Humana, ato paliwag ato paliwag tuyo kay itong
Ay, tapos na daw. Ah, yan.
tanawa ka karaw na to basig ila ila tanaw dito ka na sa dito nahagbong.
Sakto lamang ko.
Ah, impa.
Yan, ganito kami mag-adobo ng native manok.
Sir,
Tinitimplahan muna bago siya isalang.
kung kasinungalingan ang sasabihin mo, ay huwag mo nang ituloy.
Yan mga friend, nilagyan ng atin ng suka.
Tulad ng sinabi ko sa'yo, self-defense lang ginawa ko.
Hindi, hindi niya pinapakita. Hindi ko na video.
Kung sumuko ka, ay maaari maniwala ako sa'yo.
Ano lang.
Pero sa ginawa mong pagtakas, para mo na rin pinatunayan may kasalanan ka.
Ang hinalo niyan mga friend, tuyo, magic sarap, bawang, pamintang dahon, pamintang durog, tapos asin.
Sir, kilala niyo ako mula sa pagkabata. Kahit kailan naman di ako nagsinungaling sa inyo. Oo, kilala kita. Dahil ako nagkaso sa'yo. Binigyan ko ng katuwiran ang pagkakapakulong mo kay Don Mimo.
Yan, hinalo-halo na para
Pero ngayon, bakit? Pulis ang pinili mo.
Oh, ito na ni.
maano ang timpla niya.
Bakit?
Yan, ang ating adobo na native na manok.
Ano pa yung pangarap ko? Hindi lamang dahil. Hindi ko inaasahan na darating ang araw na makakalaban kita.
Hmm.
Ito na na oh.
My friend, yung ating adobo.
Maliwanag na ang lahat.
Haluin natin.
Huwag ka nang gumawa ng pagkakamali.
Nakikiusap ako sa'yo. Magtiwala ka sa batas.
Yan mga friend, patuyuin natin yung ating adobo na native na manok. Yan. Yan. Panggatong lang ang ginagamit namin. Friend, lagyan na ng mantika yung ating adobo. Yan.
Haluan mo ito sa kamantika. Kay ngano tam yan mo di mo tumatam. Ito mo nang
Bango ng ating adobo. Yan. Napakasarap yan mga friend. Maganda ang luto pag sa ano, panggatong. Yan. May baon na po kami bukas. Yummy, yummy ang adobo natin. Ulan dito sa amin mga friend, sa Leyte, sa Padre Burgos, sa Leyte. Napakalakas ng ulan. Kahit gabi na, lakas-lakas ng ulan. Maluto ang ating adobo mga friend. Yan, sarap-sarap oh, bango-bango.
tarawa na ka mapagod.
Ako nang gipuraw, oy. Yan, yummy yummy ang ating adobo. Ating adobo na native na manok yan.
Wa pa na pampula puwa wa pa na maluto.
Yan, yummy yummy mga friend oh. Ang bango-bango.
Wa pa na mapuwa.
Ang bango-bango. Ang bango-bango ng niluto ko.
Wala di ay naluto na di ay na.
Yan. Sarap ng amoy. Sarap ng amoy. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support sa aking channel. I love you all. Thanks for watching.
Luha na pa nahulog.
Bye-bye. Yan. Yan, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yan. Ito na, kay gabi na. Matulog na tayo.